ng I C C sa pagkatao po ni dating Pangulong Duterte. Ay, Ana, sandali lang. Ito po.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Makakausap natin ngayon si Secretary Manuel Manny Bonoan ng D P W H. Secretary Bonoan, sir, magandang umaga po. This is Aljo Bendijo.
Uh, magandang umaga, Aljo, at magandang umaga po sa ating mga T S bye-bye.
Ano pong unang-unang gagawin po ninyo, sir, sa utos po ng Pangulong Bongbong Marcos kahapon? Pang, tatlo yun eh, sinabi niya po, para uh, maumpisahan kaagad na maimbestigahan ito pong posibleng may katiwaliang nangyari sa pagpapatupad ng flood control projects.
Well, uh, as uh, instructed by the President, isasubmit namin po sa kay Presidente lahat ng uh, listahan ng ating uh, mga projects na naisagawa na itong sa uh, administrasyon uh, nito uh, mula noong July hanggang uh, ngayon po. Uh, kung ano yung estado, uh, estado ng mga projects, kung ano na natapos, uh, ano ba yung mga projects na kasalukuyan sinasagawa. At uh, gusto rin namin maging factual po yung listahan namin kasi kaya ino-consolidate po namin mula sa mga district offices at uh, kailangan po yung uh, talagang uh, uh, status ng mga projects na yan, kung nandoon pa ba o um, nasira o, o ano kailangan ko ng mga, kung kailangan retratuhan nila at para mai, uh, matingnan natin kasi eventually, ang balak uh, natin dito is uh, matignan ng taong bayan kung totoo bang nandiyan dyan yung mga projects na sinasabi natin, kung uh, um, nakakatulong ba uh, pagsugpo ng baha uh, doon sa kanila-kanilang lugar. Yun po yung uh, gagawin po namin ngayon.
Opo. Kinundi na po ng Pangulong Bongbong Marcos, nag-ikot po siya eh. Sumakay po siya ng uh, helicopter, uh, uh, airborne.
Mm.
Ikot po siya, no?
Mm.
After po nung pananalasa ng, ng habagat at ng sunod-sunod na bagyo.
Mm. Mm.
Substandard and possibly non-existent or ghost flood control projects po, Secretary.
Mm.
Totoo ba ito?
Well, okay, ito nga po yung titingnan namin. It's going to be a factual, it's going to be factual uh, kwan po nito.
Grabe, ano?
Uh, documentation po yung gagawin namin para matingnan natin kung ano yung uh, kung ano po yung uh, uh, isasubmit namin kay uh, Presidente po.
Mm-hmm.
Para yan po ang uh, kuwan namin.
Mm-hmm.
Mula nung July nung nag-assume po kami hanggang ngayon, kung ano yung natapos, ano po yung gina, ginagawa namin. Kasi Ang nire-report po namin kaya is actually, I think uh, we were able to complete, I think, nine thousand eight hundred flood control projects. At sa kasalukuyan, meron tayo yata about five thousand seven hundred na ongoing projects na sinasagawa po natin ngayon. So, this is what we are going to submit to the President, kung saan-saan lugar, saan district, uh, legislative district, engineering district, at saka saan, uh, anong estado, at uh, kung uh, nasira ba o uh, nandoon pa.
Opo. Opo.
Um, masasabi ko lang po kasi, nung, uh, nung nagsimula kami sa administrasyon nito, eh, nakita po namin that uh, matindi talaga ang pangangailangan sa flood control projects. Kasi, um, hindi ko alam, eh, ganun talaga yan. Nadatnan na po namin itong problema ito. So, eh, sina- nagsasagawa po kami ng, uh, ng mga flood control projects. Ang problema lang po natin dito, uh, yung mga projects na sinasagawa namin pagka nagpre-prepare kami ng budget, eh, nandoon naman po at uh, masasabi naman natin kahit pa paano, eh, napag-aralan po namin yung mga projects na yan. Kahit na po yung uh, budget namin ng for preparation, engineering studies at saka um, eh, halos mawala po sa pagkatapos ng budget deliberation, eh, ginagawa pa rin namin kahit pa paano on our engineering knowledge actually sa mga proyektong ito. Kaya lang po, ang uh, marami po yung after uh, yung deliberation sa Congress, marami po yung new items na flood control projects.
Mm-hmm. Okay.
Uh, kailangan din namin eh, sa katuparan kasi kasama po sa budget at saka sa, sa General Appropriations Act, which is a law actually in itself.
Sec, uh, may time frame ho ba kayo sa pag-submit ng listahan na ito para sa publication? Yun ang sabi ng Pangulong Marcos.
Po namin, I think ang pala po namin dito is uh, although we have actually yung um, uh, project monitoring apps namin at uh, nakikita namin everyday kung ano nangyayari sa field.
Opo.
Uh, pero gusto namin yung talaga maging uh, in situ factual yung sasubmit nilang report sa amin. So, uh, pabibilisan namin ito, I think uh, in a very short time, sasubmit po namin.
Pero nakagawian na ba talaga, Secretary, na may nakikialam na mga mambabatas po dito sa pagpapatupad ng mga projects na ito?
Let me put it this way. Actually, kasi pag uh, pre-prepare ng budget ng uh, pag pre-prepare ng budget ng uh, department or any uh, agency for that matter, and uh, nandoon ho sila sa mga pag, pag uh, prioritize po kung ano dapat uh, ilagay sa mga programa nila sa kanilang mga districts, uh, legislative districts.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
So in coordination with our uh, engineering offices, yun ay sinasubmit po nila. Um, yun po yung uh, mga preparation for the National Expenditure Program. Ito po yung sinasabi natin na yung sinasubmit po na kasama doon sa programa ng ating presidente. Ang iba lang po, yung sinasabi ko nga, uh, after uh, yung National Expenditure Program, eh meron po yung mga additional na new items na nilalagay po ng mga programa.
Dumadaan ba sa tamang bidding mga projects na ito, sir? Qualified ba yung mga kontraktor? O ano bang mas prefer na D P W H?
Ano naman po, meron na. Yes po.
Opo.
Yes po. Kaya kailangan po yung mga contractor naman ay qualified.
Opo.
Hindi po naman natin pababayaan na, na fly by night lang naman yung contractors po na sasagawa nito. Ah, kaya lang, ah, ah, tinitignan po natin kung may nagagawa ba talaga ng husto at, uh, at uh, titiyakin po namin na kung merong kulang o uh, hindi magandang pagkagawa, tinitiyak po namin na babalikan po namin yung mga contractor at kung hindi sila nagre-respond, eh, kailangan namin na alisin sa aming uh, listahan at tatawag namin blacklisting.
Opo. Opo.
Ganun po. Marami naman po kami na blacklist ng mga contractors actually. Uh, uh, dito sa administrasyon na ito, marami pa ako napipirma na blacklisted na contractors na to.
Hmm. Opo. Pero may, may narinig na ho kayo na bata yan ni Congressman. O, yan ang dapat na manalo sa bidding. Mga ganun, sir.
I would, I would not want to comment at uh, this in time.
Opo.
Tapos dito titingnan natin kung ano yung mga uh, doon sa pagdali uh, ng investigation po.
O, pero wala ho ditong ano, sir, ha? Na walang sacred cow dito kung sakasakali, sir, ha? Opo. Kung sino-sino mga involved po dito sa katiwalian.
Kaya lang namin dito, we can pinpoint actually as far as the National Expenditure Program, uh, yung, yung budget na sinabit ng ating presidente sa Kamara.
Opo.
Uh, yun po eh, identified uh, kung sino yung, uh, halimbawa, uh, congressman na naando doon sa distrito na yon. Pero mga additional ay hindi na namin po malaman kung uh, saan lang po nanggaling yun.
Mm-hmm. Okay. Sige po. So ang, ang sinabi po ng Presidente ay iniutos niya submission ng listahan flood control projects da, sa nakalipas sa tatlong taon. Tama ho ba, sir?
Opo.
Along with an audit and performance review.
Yes.
Ano na ito? Comprehensive na talaga ito, Secretary. Opo.
Nadatnan na po namin ang matinding pangangailangan ng mga flood control projects po.
Opo.
I mean, eh, siguro ma makikita natin, I think, uh, ang kauna-unahang napansin ko actually nung uh, dito sa pagbabaha is actually talagang uh, yung mga ilog natin, mga lahat, ah, principal rivers, secondary rivers, uh, river basins, eh matindi na po ang uh, siltation at uh, yung mga river beds, eh, halos kapantay na po yung uh, paligid na lupa.
Mm. Mm-hmm, mm-hmm.
So yun dapat natin pinagpapansinan. Eh. Kaya lang po, ay pondo po ang medyo problema.
I-expose ba natin, Secretary, yung posibleng katiwalian ng panahon na hindi pa umuupo? Ika nga, namana niyo po, no? Ah, problema po sa pagpapatupad ng mga proyektong ito nung nakaraang administrasyon?
Well, we can only, hindi pa siguro, I think uh, we can only say what was the situation when we came in.
Okay.
Ang situation when we came in, actually, and um, mas masasabi namin na kung ano po ang sitwasyon ng kailangan namin na uh, tingnan nung kami po eh, eh nagsimula dito sa administrasyon nito. At sinasabi ko po, talagang matindi po at uh, malaki po yung pangangailangan natin ng mga flood control projects nationwide.
Okay, sige po. Ah, mensahe na lang, Secretary, sa ating po mga kababayan na talagang ah, yung binitawang salita kahap, mahiya naman kayo, sinabi ng Pangulo Marcos Junior umani po ng papuri ng ilang nagkaroon po ng standing ovation, palakpakan ng mga tao po at uh, umaasa kami na talagang gagawin at gagawin ito ng Department of Public Works and Highways at mapapanagot kung sino man ang uh, involved sa posibleng katiwalian sa pagpapatupad ng flood control projects. Go ahead po, Secretary Manny.
As sa uh, kung utos ng ating presidente, kami po eh, uh, tas isusubmit namin yung uh, listahan kung ano yung mga proyekto na nasagawa na itong administ- sa ating administrasyon, uh, kung nandoon pa ba o uh, nasira o uh, napakinabangan ba, para maging open po sa ating uh, uh, mamamayan na gustong tumingin po dito, at it will be um, desegregated at uh, mga legislative districts kung uh, nasaan po yung mga mga proyekto na ito. Uh, ito yun po isasubmit namin kay Presidente.
Maraming salamat po, Secretary Manuel Bonoan ng D P W H. Good morning po. Thank you so much.
Po, salamat po sa pagkakataon.
Thank you. Good morning. Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Oras natin, eight twenty.